Eagle Eye mga idol tropa, gawin nating tatlong mode. Low, ayan mga idol, ito yung high, at ang isang mode ay gawin nating blinker. Ayan mga idol tropa. Kumusta mga idol tropa? Sa video na to mga idol, ay share ko sa inyo kung paano gawing tatlong mode ang Eagle Eye. Ayan, at meron tayo ditong tatlong Eagle Eye mga idol tropa. At ito ang gagamitin natin mga idol. So meron tayong on and off switch na nilagyan na ng wire, three-way switch na nilagyan na rin ng wire, ang tatlong pin. Gagamit din tayo dito ng flashy relay mga idol. Mas maganda kung ang gagamitin natin ay ang adjustable flashy relay. At sa ating flashy relay mga idol tropa ay gumamit na tayo dito ng socket. At ito ay mayroong dalawang wire. Gagamit din tayo dito mga idol ng isang diode. So mas maganda kapag ang gamitin nating diode ay ten amperes. Mas mataba kasi ang wire. At ang huling pyesa na kailangan natin ay resistor. one K ohms ang sukat nito mga idol tropa. At dito mga idol ay naglagay tayo ng switch, peanut bulb sa ating battery na siyang magiging halimbawa ng ating preno kapag tayo ay nasa motor. Ayan mga idol tropa, ang switch na ito ay halimbawa ng ating preno. Okay mga idol, dito sa ating Eagle Eye mga idol, pinagsama-sama ko na ang positive wire at ang mga ground wire. Ayan. So tatlo lang ang ginamit kong Eagle Eye mga idol, pero pwede kayong magdagdag depende po sa gusto ninyo. Una natin gagawin mga idol ay dudugtungan natin ng wire itong pinagsama-samang ground wire ng ating Eagle Eye. At pagkatapos ay ikakabit natin ito sa wire na galing sa ground terminal ng battery. Ayan, ngayon sunod nating ikakabit mga idol ay ang on and off switch. Ayan, sa ating on and off switch may dalawa itong wire. At ang isa sa wire na galing sa ating on and off switch mga idol ay ikakabit natin ito sa wire na galing sa positive terminal ng battery. At kung tayo ay nasa motor mga idol, ito ay ikakabit natin sa accessories wire.
Ayan mga idol tropa, ang isang wire na galing sa on and off switch ay kinabit natin ito sa wire na galing sa positive terminal ng battery. At kapag tayo ay nasa motor, ito ay kakabit sa accessories wire. Okay? Ngayon, sunod nating ikakabit itong resistor mga idol tropa. Ang isang wire na galing sa resistor ay ikakabit natin ito sa natitirang wire na galing sa on and off switch. Mga idol, walang baliktaran sa ating resistor, ano? Kahit alin sa parte ng resistor ang ikabit natin ay wala pong magiging problema. Ayan, so naikabit na natin ang isang wire ng resistor sa natitirang wire na galing sa on and off switch. Ayan mga idol, dito naman sa kabilang dulo ng ating resistor, ikakabit naman natin ito sa positive wire na galing naman sa ating eagle eye. Okay mga idol, yan yung tatlong positive wire ng ating eagle eye. Ikakabit natin yan dito sa isang wire ng ating resistor. Okay? Ayan, at hindi muna natin yan babalutan ng electrical tape dahil may ikakabit pa tayo dyan mamaya. Ang ikinabit nating on and off switch at resistor mga idol ay para magkaroon tayo ng mahinang ilaw sa ating eagle eye. Maganda itong ikabit sa likurang bahagi ng ating mga motor o kaya sa ating mga tricycle. Ang mahinang ilaw ng eagle eye ay siyang magsisilbing tail light or park light. Ngayon dito na tayo sa three-way switch mga idol tropa. May tatlong wire sa ating three-way switch. Ayan. Ang gitnang wire mga idol kung saan ito yung common wire ng ating three-way switch, dito natin ikakabit ang ating diode. Sa ating diode mga idol, ang isang side ay mayroong marking kung saan yan yung may guhit at yung sa kabilang side naman ay walang marking. At dyan sa parte ng diode na walang marking ay dyan natin ikakabit ang nasa gitnang wire ng ating three-way switch. Ngayon sa kabilang side naman ng ating diode mga idol, kung saan ito yung may markings, dudugtungan natin ito ng wire.
Ayan mga idol tropa, naikabit na natin ang ating diode sa gitnang wire ng ating three-way switch. Sana nasundan nyo yan mga idol tropa. At ang idinugtong nating wire sa ating diode mga idol ay ikakabit natin ito sa positive wire ng eagle eye kung saan dito rin nakakabit ang isang dulo ng resistor. Ayan mga idol. Ayan mga idol. Ngayon may dalawang wire pa na natitira galing sa ating three-way switch, kung saan ito yung wire na galing sa magkabilang side. Ngayon dito naman tayo sa flash relay mga idol tropa. May dalawang wire ang ating flash relay. Ang isang wire nito ay galing sa pin letter B. Ayan. At ang kabilang wire na yan ay galing sa pin letter L. Mga idol, mas maganda kung ang gagamitin nating flash relay ay adjustable. Okay mga idol tropa, ang wire na galing sa pin letter B ng ating flash relay at ang isang wire na galing sa isang side ng ating three-way switch ay pagsasamahin natin. Ayan mga idol, ang pinagsamang wire na ito mga idol na galing sa pin letter B ng flash relay at galing sa isang side ng ating three-way switch. Ito ay ikakabit natin kapag tayo ay nasa motor sa brake light wire. Ito ay ang isang wire na galing sa brake light switch patungo sa bumbilya. Isang halimbawa ng brake light wire, kapag ang motor mo ay Honda, ang kulay ng wire ay green na may lining na yellow. Ayan mga idol tropa, sana nasundan po. Ayan, at dahil wala tayo sa motor mga idol, ito muna ang magsisilbing halimbawa ng ating stoplight. At ang wire na ito mga idol ay siyang halimbawa ng ating brake light wire. At dito natin ikakabit ang pinagsamang wire na galing sa pin letter B ng flash relay at galing sa isang side ng three-way switch. Ayan mga idol, ang natitirang wire na lang ay isa galing sa ating flash relay kung saan ito yung galing sa pin letter L at ang isang wire na galing sa side or sa isang side ng ating three-way switch. So ang gagawin natin dito mga idol ay pagsasamahin natin sila. Okay? At ito na ang huling wire mga idol tropa na ating ikakabit.
At eto na yon mga idol tropa, on and off switch on para sa ating park light. Ayan mga idol. At sa isang side ng ating three-way switch, ang isang mode para sa stoplight. At eto naman mga idol ang sa kabilang side ng ating three-way switch. Ayan mga idol, ang blinking mode para sa ating stoplight. Ayan mga idol, at kung ayaw mo muna siyang gamitin, ay pwede mo siyang patayin dito sa ating three-way switch. Ngayon, buksan naman natin ang ating park light mga idol. Ayan. Ngayon, switch on naman natin ang isang side ng ating three-way para sa stoplight. Ayan mga idol. Steady mode para sa ating stoplight habang nakabukas naman ang park light. At sa kabilang side pa rin ng ating three-way ay siya namang blinking mode ng stoplight habang nakabukas ang park light. Ayan mga idol tropa, sana may natutunan kayo sa video na to. Like and subscribe na lamang po. Maraming salamat mga idol tropa.